Mga boss idol, magandang araw sa inyo. Panibagong araw na may panibagong video na naman ang ating tatalakayin ngayon. Tara na't pag-usapan natin ang balitang papaliitin lamang nga daw po ni Coach Steve Kerr ang kanilang rotation. At ang balitang nakasama nga daw ni Andy Gemao, ang dating player ng Los Angeles Lakers. Pero bago nga natin yan umpisahan, introhan muna natin to. Halina't pag-usapan natin ang balitang papaliitin lamang nga daw po ni Coach Steve Kerr ang kanilang rotation. Kasunod nga ng hindi pagkuha ng Golden State Warriors kay Dwight Howard sa loob ng free agency market ng nagdaang araw ay marami na nga sa kanilang mga fans ang nagsabi na malinaw na nga na mananatili at magiging loyal pa rin nga daw po si Coach Steve Kerr sa kanilang signature rotation na small ball sa kanilang mga darating na laro. Ngunit ang masama lamang nga dyan ay mukhang hindi pa rin naman nga kontento si Steve Kerr sa pagpapalit ng kanilang lineup, gayong plano rin naman nga nito na ilagay sa kanilang starting five si Chris Paul at kung saan makakasama nga nito dito sina Stephen Curry, Klay Thompson, Andrew Wiggins at Draymond Green. Pero syempre ayon rin naman nga dito, malimit lamang nga nila itong gagamitin gayong meron rin naman nga itong disadvantage sa kanilang team kapag nakalaban nila ang ilang mga kupunan sa merong malalaki at mabibilis na lineup. At masama lamang nga dyan, mukhang committed nga talaga si Coach Steve Kerr sa small ball rotation matapos lumabas ang balita ngayong araw na pinapirma ulit nga daw ng Golden State Warriors ang shooting guard na si Rodney McGruder ng training camp contract na nagpapatunay lamang na puro maliliit na player na lamang nga ang kanilang target na kukunin bago magsimula ang season. Sa kabilang dako naman patungkol sa balitang nakasama nga daw ni Andy Gemao ang dating player ng Los Angeles Lakers. Ilang araw lamang ang nakakalipas mula nang lumapag ang batang Pinoy prospect na si Andy Gemao sa Amerika ay sunod-sunod na nga ang kanyang naging workout sa Veritas Prep kung saan naglaro nga siya dito ng apat na games. At sa kabutihang palad ay naging maganda rin naman nga kahit papano ang kanyang ipinakitang performance. Gayong nailabas nga niya dito ang kanyang athleticism bilang isang guard habang tinatambakan nila ang lahat ng kanilang mga nakakalabang kupunan. At habang pinagpapatuloy nga ni Andy Gemao ang kanyang training sa Amerika, ay mukhang siniswerte pa nga siya dito gayong ayon nga sa inilabas na balita ng Azkals Basketball. Nakasama pa nga daw nitong makapag-workout ang dating player ng Los Angeles Lakers na si Stanley Johnson. Kaya mukhang grabeng experience nga po ang nakukuha ni Andy Gemao sa pagta-tryout niya pa lang sa ilang mga sikat na high school prep sa U S.